Hello guys! Welcome back again to another vlog. And for today's video, samahan niyo ako na-explore itong napakagandang lugar ng Ísafjörður dito pa rin sa Iceland. So, ang balak ko ay i-explore itong lugar gamit itong bike. So, buti na lang dito sa barko, meron kaming available na bike. Pero yun, minsan kailangan lang natin i-adjust yung hangin sa gulong. So, okay lang naman kasi available naman yung mga tools. And afterwards, inakyat ko na rin siya and nilabas ko na rin. So, napansin ko na very perfect nung weather nung mga panahon na yan kasi okay naman siya kasi medyo malamig pero ma-feel mo din yung init ng araw kaya sobrang perfect nung blend ng init ng araw tsaka lamig ng panahon para i-explore itong lugar. So actually, itong Ísafjörður ay isa lang maliit na community dito sa Iceland. So makikita mo na very peaceful yung lugar and hindi ganun karami yung tao and yung sasakyan. And nung nagbabike ako dito, wala rin talaga akong specific na lugar kung saan ako pupunta. Talagang nagbabike lang ako and in-explore ko lang kung ano yung makikita ko around.
Hello guys! So ngayon, dito ko sa Iceland at nagbibisikleta lang ako papunta dito sa place na to. So actually, nakita ko lang to parang mini garden slash park dito and surprisingly, hindi siya ganun ka lamig. <laughs> Ang place na to ay tinatawag na Ísafjörður. I don't know if I'm pronouncing it correctly, pero nandito lang ako nagbabike kasama yung aking <laughs> bike. Actually, itong bike na to is sa barko namin. So, pinapagamit siya sa amin for free. So, yan. Naglalakad-lakad lang ako dito and ina-enjoy yung ganda ng view. And gusto ko din yung hindi siya ganun kalamig. Sa amin nila, summer season na dito, pero I'm not pretty sure. So, plano kong bumili ng ice cream later. Sana makakita tayo.
So, nag-emote-emote muna tayo dito. <laughs> Syempre for the content. And then after nyan, umalis na rin ako. So, medyo nagbike ako dun sa medyo pataas na part after nyan. And makikita naman dito sa video na talagang napakaganda ng view. So, mababa pa lang yung place kong yan. Hindi pa siya ganun kataas. Pero, tingnan nyo naman kung gaano kaganda yung view. And nasabi ko ba na sobrang perfect din talaga ng weather that time.
Guys, may nakita kong trail and subukan ko siyang akyatin. Oh, may nakita kong tao sa taas. So, pwede siyang akyatin. So, gusto ko lang makita yung view sa taas. So guys, may nakita tayo ditong trail and hindi naman siya ganun nakakapagod. Palagay ko, malapit yung dulo and dinala ko na tong bike ko kasi baka manakaw. <laughs> Hindi to akin. Baka mawala. So, hintayin muna natin to.
So may mga nagja-jogging din dito sa trail. So hindi ko na-expect na malawak pala siya. So tuloy natin dito. Dito tayo sa may medyo magandang view. Medyo hindi lang maganda yung outfit natin kasi hindi to pang hiking. <laughs> Medyo madulas kasi puro maliliit na bato lang siya. Pero try, tuloy na natin to. Andito na tayo. <laughs> Palagay ko pwedeng magbike. We're not sure pero safety first. <laughs> Kung hindi kaya, hindi natin pipilitin. Pero andito na tayo sa taas. Medyo nakakapagod. Pero fulfilling umakyat sa mga ganitong trail. Whew.
So pagdating ko dito sa tuktok nung bundok or sa burol na inakyat ko, nag-emote-emote muna <laughs> tayo dito. Eh, nag-isip-isip lang ng mga bagay. So naisip ko dito na sobrang sobrang swerte ko lang na maka-experience ng mga ganitong bagay. Well, hindi ko talaga in-expect, never in my wildest dream na makakarating ako dito sa Iceland. And hindi ko na-expect na talagang mae-enjoy ko yung ganitong lugar. Yun yung iniisip ko nung mga moment na yan is I'm so grateful and sobrang thankful lang ako sa mga blessings na na-receive ko and sa mga bansang napuntahan ko kasi yun nga, sabi ko nga, I never expect talaga na makakapunta ko sa lugar na to. So, I give this time para sa sarili ko and para kay Lord na mag-thank you din sa lahat ng mga blessings na binigay niya sa akin. And kung makikita nyo naman talagang sobrang solid and sobrang ganda ng lugar. Kaya talagang sobrang sulit ng pag-akyat natin dito. And sobrang happy lang ako at that time. So after natin mag-emote-emote dito sa taas, <laughs> so nag-decide ako na bumaba dito sa Burol. So ang dinaanan ko is yung different trail dun sa kabilang side. So wala rin akong idea kung ano yung makikita ko dito. Pero sabi ko, sundan ko na lang tong trail and let's see kung ano makikita natin sa dulo. So yung part na yan, medyo matarik yan. So hindi lang talaga mabigyan ng justice nung camera angle. Pero doon sa part na yan, medyo kinakabahan ako. <laughs> Pero sabi ko, sige, tara, baba na lang tayo. Woohoo!
Actually, sobrang na-amaze ako dito sa mga nakikita ko kasi di ko talaga ina-expect na merong mga ganitong trail dito sa gilid ng bundok na kung saan talaga specifically made for people who wants to exercise. Kasi marami din akong nakita mga tao na nagja-jogging and nagbabike din dito sa trek na dinadaanan ko. And di lang siya maikli ha, kasi mahaba din siya. And siguro nag-travel ako dito ng mga around 30 minutes din. And sobrang na-amaze lang ako sa mga nakikita kong bodies of water. And katulad dito, may makikita kayong mga puno, iba't ibang klaseng puno. And ang sarap lang sa feeling kasi you feel na you are immersed in the nature while also doing your exercise.
Hello guys! So ngayon, nagbibisikleta pa rin ako. And ang ganda ng trail na napunta ako dito. And for me, itong place na to is very friendly sa mga gusto mag-exercise and mag-hike and mag-bicycle sa mountains. So meron ako dito nakitang bike. Ano bang English doon? Bike route. <laughs> So yan, na-enjoy ko lang yung pagbabike dito kasi hindi siya ganun kahirap. And wala din masyadong tao. And sobrang perfect lang talaga nung weather kaya nakapag-ikot-ikot ako dito. And safe naman ako kasi nakikita ko dun yung mga barko. And nandun po naman yung barko ko, so medyo makalayo-layo po tayo. <laughs> So right now, subukan ko muna lumayo pa and pumunta doon sa lugar na yon. So gusto kong bumili ng ice cream. So tingnan natin kung may makikita tayo doon. So dito is parang pataas going to that tunnel. Ito lang nakita ko sa sasakyan. And then meron ako nakitang trail dito. Feeling ko pababa siya. And subukan natin. Feeling ko safe naman kasi hindi naman siya ganun kataas. Pero look how beautiful this place is. Meron ka pang mga streams dito, mga waters, water coming from the mountains. This place is perfect. Perfect, perfect, perfect. <laughs> And I'm happy na napuntahan ko to. And I didn't expect na makakalayo ako at mag-enjoy ako sa place na to. <laughs> So tara, hanap tayo ice cream.
So nag-start na ako mag-descend dito sa nakita kong trail. So nagsimula na akong bumaba and dito nag-enjoy din ako kasi syempre tuloy-tuloy lang yung baba natin <laughs> and napakaganda talaga ng nature. Kasi summer season din talaga, so makikita mo yung paligid is very green. And dito talaga sobra akong na-amaze kasi meron akong nakitang wooden bridge dito sa trail na to. And medyo tumambay ako dito kasi sobrang payapa nung sound nung water. So pakinggan nyo na lang.
Then after nun, tinuloy ko na rin yung pagbaba ko. And yun, nakadiretso na ako dito sa may city na part. And tinry kong pumunta dun sa may bonus na nakita ko. So yung bonus pala is isang grocery store dito sa Iceland. So syempre naghanap tayo <laughs> ng ice cream kasi yun talaga yung pinakagusto ko. So yan, in-explore ko muna yung place and naghanap ako ng lugar kung saan ako makakabili ng ice cream.
Do you have ice cream here? Ice cream?
Yep.
It's here. Oh, thank you. So guys, wala akong makitang ice cream dito na parang yung maliit lang ba? Yung katulad sa atin na parang cornetto lang. So wala akong makita dito and hindi ko rin alam kung magkano ang conversion dito ng pera. Pero palagay ko mahal. <laughs> So punta muna ako dun sa medyo city nila. And meron kasi ako nakita dun kanina while biking, mga taong may hawak ng cone ice cream. So we'll see kung makakabili tayo, makikita natin yon. So kung makikita nyo, nandun yung barko namin. Kita nyo yung malaking yan, somewhere here. So meron doon maliit na parang white. So andun yung aming barko. So babiking ko yan from dito papunta dun paikot. And buti patag lang. <laughs> Di tayo mahirapan. So let's go. And di pa rin mawawala ang ating goal sa pagbili ng ice cream. Let's go.
So nagsimula na ako niyang magbisikleta pabalik dun sa malapit sa barko namin. And ang sarap lang magbisikleta sa part na to kasi patag lang siya and hindi ako masyado <laughs> napagod. So habang nagbabike ako, so nagsa-sightseeing din. And nakakatuwa kasi may specific bike lane. So nung nandun na ako sa malapit sa barko namin, meron akong nakitang parang gas station. And meron ditong binebenta daw na ice cream kasi nagtanong-tanong ako. And tama nga kasi <laughs> may ice cream. So sobrang saya ko niyan kasi makakabili tayo ng ice cream. And hindi ko pa alam kung magkano yung presyo ng ice cream na yan nung mga panahon na yan. Tas nung bumalik ako sa barko, kinompute ko mga nasa 400 pesos isang <laughs> ice cream na ganyan. And yan pala, nakita ko yung dalawang kadete na kapatid ko sa barko, mga French friends ko. So sila yung, nakita ko lang sila dyan malapit sa, dyan sa mismo sa may gasolinahan. And nakapagkwentuhan kami and kinuwento ko kung ano yung mga nakita ko, yung nakapag-bike ako sa may mountains, and sila nagbike lang sila sa malapit sa city and hindi na sila masyado lumayo. So inggit na inggit sila sa akin <laughs> kasi medyo nakalayo ako.
And ayun, nagbisikleta na kami pabalik ng barko kasi medyo maaga din kami nga alis dito sa Isafjordur. And after namin magbike, para makabalik kami dito sa barko, kailangan namin dumaan dito sa security. So dito naman sa security, papakita lang namin yung crew ID namin and after nun, pwede na kami bumalik. After namin magbisikleta, nilagay na namin yung mga bike namin doon sa specific location or doon sa storage room namin kung saan nakastore lahat ng mga bikes. So, yun lang guys. Thank you so much for watching this vlog and maraming maraming salamat sa pagsubaybay sa mga videos ko. And as always, see you on my next vlog.